Yung issue po ng naging desisyon ng Supreme Court na dapat ihiwalay ang Sulu mula po sa BARMM. Kaugnay po niya na nasa linya na po ng ating komunikasyon si Sulu Governor Abdusakur Tan. Magandang umaga po, Governor.
Magandang umaga po naman.
Governor, good morning. Assalamualaikum. Si Senator Tolentino po ito.
Tol, Waalaikumsalam. Hoy, Tol.
Opo, Gob. Opo, good morning. At kumusta po kayo?
Good morning. Oh, ra-
Kumusta po kayo, sir?
oh, nandito ako sa Sulu.
Ay, opo. At ah, alam niyo po, eh, ay, ako po yung unang nag-speech sa Senate doon sa tungkol doon sa desisyon ng Supreme Court. At ah, naintindihan ko po yung sitwasyon niyo. At ah, ta- tayo po, eh, sinusulong natin na hindi maiwan ang Sulu sa budgeting, lalong-lalo na sa mga national government agencies.
Mm.
So, Governor, ano po ang magiging epekto sa inyo in terms of ah, yung mga financial assistance na dapat maibigay sa inyo ng BARMM na mapuputol ngayon?
Ah, lalo kaming mahihirapan na kung noon ay nahirapan na kami, Tol. Ah, under ng BARMM. Kasi una-una, complain ng mga offices, pati yung uh, ano nila, yung mga pambayad ng mga ilaw, ay hirap na hirap sila. At pa, uh, nadidelay pa. So ngayon ba kaya talagang mahihirapan kami, lalo-lalo na uh, <clears throat> ngayon, ilo rin yung mga ano, yung mga empleyado natin, mga empleyado ng mga different offices na, na dapat nagpapasweldo sa BARMM ay yung iba, sinabihan na raw sila na up to September ten lang ang sweldo nila.
Oo.
Oh.
Sabi ko, hindi nila, hindi nila pera yan, pera ng gobyerno yan.
Oh, naku.
Oh, dapat yan, dapat bayaran kayo.
Oho. Alam nyo,
Oh, yan.
go. Oho.
So, maraming maraming salamat, uh, Tol, na uh, ano ninyo.
Ay, tuloy-tuloy po tayo rito, Gob. Mamaya po, hearing ng D S W D sa budget. Yan din po ang itatanong ko noong hearing ng D O S T.
Mm.
Ah, hindi po makasagot yung sekretary, si, ah, si Secretary Solidum kung paano na mangyayari. Ang ibig sabihin, hindi ito na-anticipate ng national ah, government agencies natin dahil ah, paglabas nung, hindi nila alam na yun ang i- magiging epekto ng Supreme Court decision.
Yung gravity.
So tayo naman, Gob, maasahan nyo na ipagpapatuloy po natin yan.
Mm.
At ah, isang linggo ko na pong iniingay yan. Lah- Lahat po na magiging ah, budget hearing, yan po itatanong ko sa mga sekretary, paano nyo tutulungan ng Sulu?
Yes.
Tama po, maraming maraming salamat, Tol, na sana at saka sana mabigyan din ng uh, Senado at ng House ng budget talaga for twenty twenty-five. At uh, sana lakyan na kasi kami nag-iisang probinsya na wala ng region.
Mm.
Okay lang sa amin walang region. Basta diretso na kami dyan sa national government. Masaya na kami.
Ah.
Alam niyo po, Gob, nung ako po nag-handle ng budget ng D I L G, ah, nung hearing ko sa, sa Philippine National Police, ang sinasabi, tinanong ko, sabi ko, eh saan region na ngayon na mapupunta ang Sulu? Kung hindi na under ng BARMM, saan police na? Alam niyo, sabi nung isang general, eh baka ibalik daw sa Region nine. Apa, ano ba ang sit-, ano ba ang comment niyo roon?
Zamboanga.
Ah, uh, pwede talaga, galing naman kami talaga sa Region nine. Ngayon, kung pwede, kami na lang ay uh, hawakan ng uh, national government.
Opo.
Uh, subukan maging isang probinsya lamang na gawing uh, pilot na diretso kami sa uh, national, sa Manila, sa uh, sa Office of the President.
Mm.
Kaya subukan na gawin parang uh, independent province or autonomous province or whatever uh, you may call it, ay uh, pwede naman subukan na dahil kami ay nag-isang probinsya dito na isang island province.
Mm. Mm.
Kasi po, Gob, ang iniisip ko dito, yung implication sa DepEd, yung sa C H E D, yung, uh, TESDA, D S W D, Department of Health. Alam nyo, yung mga, yung mga agencies na yan, they function by, by, uh, regional offices.
Basic services. Region.
Yung po yung kanilang ano. Kaya sabi ko, paano na kaya itong mangyayari sa mga kapatid natin sa Sulu?
Mm.
Kaya tinanong ko yung P N P, paano kayo mag-ooperate ngayon? Sino ang regional commander? Sino ang regional director? Eh, kaya nga sinabi sa akin, sir, baka Pagadian manggagaling ang command. Na, eh, sabi ko, malayo ang Pagadian. Mas malapit ang, alam nyo kasi, Gob, uh, yung Region nine, eh, nag-aagawan pa kung saan yung <laughs> regional office. Uh, Zamboanga City ba o Pagadian?
So,
So,
uh,
Aha.
ta-, mara-, malaki talaga ang, ang epekto nito, Gob. Kaya maganda pag-usapan natin. Pero ako, kahit hindi tayo nagkakausap, mamaya hearing ng, uh, D S W D, si Secretary Gatchalian, ito rin po yung ire-raise ko.
Aha.
Paano kayo matutulungan pag nagkaroon ng bagyo? Sino ang tutulong ngayon? Hindi na yung BARMM Ministry of Social Welfare. Uh, paano kung, uh, lahat-lahat na ng agencies? Pero tama rin yung inyong ano, ire-raise din po natin yan. Pero sa ngayon po, nagulat ako nung sinabi nyo na hanggang September ten na lang ang sweldo.
Oo nga.
Oh, ay, uh, yan ang sabi sa akin ng uh, M I L G nila dito sa Sulu. Oh, so sabi ko, hindi, hindi pwede yan. Error ang pamahalaan yan.
Oo.
Kailangan yung para sa Sulu, bigay sa Sulu. So, ilan ang uh, kwan. Sabi niya na, ano, yung Supreme Court nag-decision. Ay, Supreme Court yan. Ay, tama naman ang kwan kasi may petition kami na makalis na kami sa kwan. Ay, na alis na kami sa BARMM na gusto namin na pwede, diyan na lang kami sa national government.
Mhm.
Ngayon, pwede naman kami balik kung saan ang Region nine sasabihin. Siyempre, mas malapit naman ang Region nine kaysa pumunta kami ng Cotabato. Kung tinatakbo from Zamboanga City, ang uh, uh, ang Pagadian, apat na oras, isang oras papunta ng Cotabato.
Mhm.
Tama po, tama po, tama po yun na, uh, Gob.
Oho.
Pero ito pong ano, isang, isang tanong na lang po, ito pong ating mga member of parliament na galing sa Sulu, paano kayang mangyayari dyan?
Oh. Ah, na yan ang hindi ko na alam. Problema nila na yan. Oh.
<laughs> Oho, may epekto rin po, ano,
Oo.
Oho.
Gob? Kaya pero makakaasa po kayo na si Senator Tolentino nakatutok lang dyan. At uh, ako lang po yung araw-araw na po sin-, kina, na-interview ko, yan lang po sinasabi ko, tulungan ang Sulu.
Oo, na. Maraming salamat.
Mhm.
Oo, eh, maraming maraming salamat. Nabasa ko naman ang uh, ano mo, ang uh, ang uh, message mo
Opo.
Oho.
sa uh, Senado na kailangan tulungan ng Sulu.
Opo.
Oh, malaking pasasalamat namin sa inyo.
Opo.
Oo, di natin
Salamat po, Gob.
Mhm.
inaasahan na mag, mas maano ka pala sa Sulu. Eh.
Opo.
Oho. May
Uh, hindi ko po titigilan to, Gob, hanggat walang resolution to. Cecil, meron kang tanong kay
Oho.
Ah,
Governor?
Opo, Gob, meron pong ah, lumutang po yung mungkahi na magkaroon daw muna ng transition period para daw po hindi matigil yung delivery of service, para hindi naman abrupt, kagaya nga po na nabanggit nyo kanina, eh, hanggang September ten lang allegedly ano, yung, ah, yung siswelduhin ng mga taga-Sulu.
oo, sabi nila.
Ano ho ang inyong ah, reaksyon po sa panawagang ito na magkaroon po muna ng transition period para hindi naman ho bigla-bigla?
Ay, dapat naman may transition yan.
Mm-hmm.
Gaya rin na mag-transition from, uh, from the national government to B A R M. Ganun yun. Ah, yan naman talaga ang uh, ano ng pamahalaan ng gobyerno, may transition.
Mm-hmm.
Yun ang ganyan talaga ang governance.
Mm-hmm.
Oh, kaya lang, dapat, dapat siguro may nagtuturo sa kanila, maintindihan nila na ganon.
Aho. Pagka ganyang may transi pagka ganyang transition period, uh, Gob, ibig sabihin kayo po ay bukas po na makipagpulong sa mga ah, pinuno po nitong BARMM para po matiyak lang na tuloy-tuloy yung serbisyo ng mga taga-Sulu?
Hindi, hindi, Ayo, dapat naman.
Ah.
Ah, kailangan nila, eh, ano yan. Pag hindi nila inanuan, sinulduan niya, talagang dadalhin yung pera ng Sulu.
Mm-hmm.
Ah, di ba, ma'am?
Aho. Ayun. Meron din pong ano eh, meron din pong panawagan na magtipon, na mag- mag-convene yung Intergovernmental Relations Body ng uh, ng uh, ng mga pinuno po ng Bangsamoro para talakayin po itong implication ng desisyon ng Korte Suprema. Kayo po ba ay uh, dadalo po sa pagpupulong na ito, uh, Governor?
Ah, hindi po kami.
Mm-hmm.
Yan ang problema eh. Kasi sa intergovernmental, hindi kasali ang, hindi kasali ang mga L G U na silang nakakaalam.
Aha. Ayun, opo. Pero at least, uh, aho, kayo po ay uh, bukas sa transition period.
Oh, yun, ma'am.
Ano, kung gaano katagal yan, yan po yung mga, yung detalye niyan.
Ay, dapat up to, up to December, after December, January, national na kami dapat.
Eh,
Bayaran na kami ng national. Oh, di ba, ma'am?
aha.
Opo. Oho, na, narinig ko po yon, Gob.
Aha.
Narinig ko po. At uh, tayo po, mamaya hearing ng D S W D budget, yan din po ang i-raise ko.
Oh. Oh, balak, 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 balak namin at mga mayors, ah, punta ng Senado.
Ano ang gagawin nyo sa Sulu?
Sana makita namin kayo uh, by next week. Kasi ngayon,
Opo, opo, sir, opo, Gob, bukas po tayo. At uh, kahit hindi po tayo nagkakausap, eh, eh nababalitaan nyo naman. Ako talaga ang dumidepensa sa inyo rito.
oh, tama. Kaya, kaya, ah, magpapasalamat kami. Ah, kasama ko mga lahat ng mayors, ah, pupunta kami ng Senado next week sa baka sa twenty-three, twenty-four, ganun.
Opo.
Ayun.
Ay, opo. Uh, salamat po, Governor.
Aha.
At uh, antabayanan po natin itong mga development dito. Pero ako po, sa bawat uh, departamento o kagawaran na magbabudget hearing, yan po lagi i-raise ko na dapat tutukan po ang Sulu at kung kaya nila, maglaan ng uh, pondo para po doon sa maaalis na serbisyo na ibibigay ng BARMM.
Maraming maraming salamat, sir.
Maraming salamat po at maraming salamat po, Governor, sa oras na binigay niyo po sa programang Usapang Tol. Rinig na rinig po kayo.
Mm-hmm.
Ah, maraming salamat po. Narinig po natin si Governor Sakur Tan ng lalawigan ng Sulu.